Mahigit tatlumpung makukulay at uh, malikhaing malahigante mga belen ang handa ng uh, magpasiklaban sa Belenismo twenty twenty-five sa Tarlac City. Ang tradisyong ito ng Tarlac ay nagpapakita din ng mayamang kultura sa probinsya. Si Bien Manalo sa detalye.
Christmas is all around na sa Tarlac, ang tinaguriang Belen Capital of the Philippines. Mahigit limampung malahigante at makukulay na mga Belen ang naglaban-laban sa opisyal na pagbubukas ng ikalabing walong taong pag-arangkada ng Belenismo twenty twenty-five sa probinsya. May iba't ibang tema ang mga higanteng Belen na nakatayo sa harapan ng mga bahay, gusali at kalsada. May limang kategorya ang Belenismo na magtutunggali ngayong taon na sumisimbolo sa pagkakaisa at pagkamalikhain ng bawat Tarlaqueño. Gawa sa mga recycled at katutubong materyales ang mga Belen. Pasiklaban ito ng Art of Making Belen sa probinsya na sinimula ng Tarlac Heritage Foundation noong two thousand seven. Mula noon ay naging taon-taon na ang tradisyon.
Dito po namin isi- isinasalarawan ang artistry ng bawat Tarlaqueño, ang diwa ng Pasko sa bawat Tarlaqueño at ang kap- kahalagahan ng simpleng kapanganakan ni Kristo sa sabsaban. Yun po ang diwa ng Belenismo.
Bukod sa pagiging isang sining sa paggawa ng Belen, ipinapakita rin ng Belenismo ang kahalagahan ng relihiyon at mayamang kultura ng probinsya. Ang Belen ang isa sa mga mahalagang simbolo ng Kapaskuhan sa Pilipinas. Maaring ito ay larawan o estatwa na nagbibigay buhay sa kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Isa sa mga nakiisa sa Belenismo ngayong taon, ang munisipalidad ng Bamban. Tampok sa kanilang makulay na Belen ang dalawang ibon na sumisimbolo sa katatagan ng bayan sa kabilaan nila ng kanilang pinagdaanan kamakailan.
Natupad na rin ang, uh, ang uh, pangarap ng isang bayan ng Bamban na magkakabelenismo. Ito na po, sa susunod po, lalo po natin palalakasin ang uh, Belenismo.
Ang Belen ay nananatiling simbolo ng Kapaskuhan na magpapadama sa atin sa tunay na diwa ng Paskong Pinoy. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.